<laughs> Ganito pala to, guys. Oh. Grabe, ganito pala ito, guys. Oh. Ah! Ah! Oh, tingnan nyo ha. Oh. Oh, JOHN JOHN Official. Hi, Gisa. <laughs> Gisa. Gisa, dito ako ngayon sa bubong, Gisa. <laughs> Gisa, umakyat ako sa bubong. Kasi dito, baka dito sa taas ng bubong namin, Gisa. Baka makita na kita kung nasaan ka nagtatago dyan sa ibaba, Gisa. <laughs> Di ba kitang kita? Baka makita na kita, Gisa, kung nasaan ka banda at pupunta na kita. Ako lang pupunta sa Gisa kasi hindi ka lumalabas, Gisa eh. <laughs> Gisa, Gisa, meron akong regalo para sa iyo, Gisa. At alam ko sa regalo kong ito, Gisa, alam kong kikiligin at matutuwa ka, Gisa. Ah! Di ba, Gisa? Yan, bago tayo magsimula dito sa regalong ito, guys, eh, gusto ko muna mag-thank you kay Lord. Siyempre. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyaya na pinagkakaloob niyo sa akin. Yan. Siyempre, sa ating mga minamahal na YouTube subscribers. Ayan, sa ating 126K subscriber. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa suporta, sa pag-subscribe, at sa panonood ng aking mga videos. Ayan, kahit ngayon ay hindi tayo makapag-upload, guys. Pasensya na kayo. Ayan, naghahanap pa po tayo ng tiyempo para makapagsimula na naman ulit. At syempre sa ating mga minamahal na Facebook followers dyan. Ayan. Maraming maraming thank you sa inyong lahat. Sa mga nagpa-follow at sa mga magpa-follow pa lang, eh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, sa lahat na nag-share, ayan, maraming maraming thank you po sa lahat na nag-share ng aking mga uploads. Ayan, thank you, thank you. Siyempre, ayan, mag-unbox tayo ngayon, guys. Siyempre, salamat pala kay Gisa. Ayan, hi Gisa, maraming maraming salamat, Gisa. <laughs> Ngayon, oh, mag-unbox tayo ngayon, guys. Oh, di ba? Di ba? Alam ko na ang lahat ng content creator, vloggers, ayan, maliliit na content creator na kagaya ko, ay isa ito sa pinapangarap. Ayan, guys. Oh. Di ba? Maraming maraming salamat. Ayan, oh, isa sa pinapangarap natin na ma-achieve ay nakamit na natin, na-achieve na natin. Ayan, oh. Ang YouTube Silver Play Button. Yan! Thank you.
Woo! Woo! Ayan na guys, ito na oh. Woo! Ito na. <laughs> Ayan oh. Ayan, bale matagal na natin na-reach ang 100K subscriber. Pero hindi ko kasi alam kung paano mag-request nito. Kaya naisipan ko lang nung nakaraan. Bali ano pa ito? July 7 ko to ni-request. Kasi July 7 ko pinag-aralan kung paano to kunin. Kaya ayan na nga, ayan na, pinanood lang natin sa YouTube yung mga tutorial doon. Ayan, nagawa natin. At ngayon ay anong date ngayon? July 22. Almost 15 days natin hinantay ito, 2 linggo din. Ayan oh. And finally, eto na siya. <laughs> I-unbox natin ngayon. Siyempre, maraming salamat pala kay Kuya Rider na naghatid dito. Salamat, thank you, God bless, ingat ka. Ayan oh, bigyan natin siya ng sticker, thank you. Di natin natanong kung anong pangalan niya. Ayan, pero may picture siya sa akin, nagpicture kami, nag-selfie kami. Ayan, maraming salamat! Thank you, thank you! <laughs> Ayan, bali, hindi ko na sana kukunin to, pero isa to sa pangarap natin. Kaya pinag-aralan natin na i-request to. Ito na, ito na. Bubuksan na natin. <sighs> Hello. Daw. Amoy, amoy YouTube. <laughs> Unbox tayo ha. Gisa. Gisa, <laughs> may YouTube silver play button na ako, Gisa. Baka di mo pa ako sagutin. <laughs> Oh, sigurado babalikan na ako ni Gisa dito kasi may YouTube silver play button na ako. Ito na, ito na, ito na. Yun, maraming maraming salamat pala sa mga hindi nag-skip ng ads dyan ha. Ayan o. Ayan, patuloy nyo lang yung pag hindi pag-skip ng ads. Dahil kapag sumahod na tayo dito kay Facebook o kaya YouTube, eh mamimigay tayo, magsishare tayo ng blessings. Yeah. Alam nyo naman kung gaano kabait si Janjan at ginagawa yan ni Janjan, nagsishare ng blessings, diba? Kaya ikaw, sa maliit na paraan, mag-share ka ng blessings mo dahil hindi habang buhay, eh, nasa taas tayo. Kaya sabi nga ni Bro Eli Soriano, wala pang, napakaikli lang ng buhay na inanatili natin dito sa mundong ibabaw. Kaya habang binibigyan ka pa ng oras ng Panginoon para gumawa ng kabutihan, igawin mo na. Lubos-lubosin mo na, diba? Paano ba buksan to? <laughs> Ayun! Ha? Ito na. Sisira. Ano ba kasi ito open? How to open? Ay, meron pa palang tape na isa. Grabe siya. Kasi akong excited ay. <laughs> May isang tape pa palang di nabubuksan. <laughs> Ay, yan na, yan na, yan na! Ito na, ito na! Ito na, ito na siya, guys. Ito na siya, guys. Oh. Ayan na, ayan na siya, guys. Oh. Woo! Oh. Whoop! Ah! Oh, diba? Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want to experience to be exceptional. Ay, lilipad. Nasaan na? Medyo malakas po kasi yung hangin. Ayan, oh, may message pa, oh. Oh. Society Rewards. Oh. Oh, si Rick pala ito. Woohoo! Woohoo! Ito na, ito na, ito na. Ay, oh, grabe, oh, oh. Oh. Ayan, oh, may certification pa pala, oh. Oh. Oh, di ba? Oh! Wow! <laughs> Ayan, oh, oh. Oh, kita nyo ba yan, oh? Oh, kita nyo ba yan? Woo, kita nyo ba yan? Doon tayo sa ibaba kasi na mahangin na. Bumaba na ako, guys, kasi mahangin na sa taas. <laughs> Oh, bali, ayan. Ayan yung certification. <laughs> Oh. Ito na, ito na. Oh. Ganito pala to, guys. Ganito pala to, guys. Oh. Oh. Grabe, ganito pala ito, guys. Oh. Ah! Ah! Oh, tingnan nyo ha. Oh. Oh, John John Official. Yan, oh. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh, Jisa, ano pa? Saan ka pa, Jisa? Ano na, Jisa? Ano na? Jisa, ano na? Oh, may YouTube silver play button na ako. Balikan mo na ako, Jisa. Ano? Ano na? Ay, iintay kita, Jisa. Iintay kita dito, ha. Magpipicture tayo na magkasama tayo dalawa, katabi ito, ha. Ah, tara na, halika na. Oh, guys, maraming salamat ulit. Wish you nice, Jisa. Tag nyo na, share nyo na yung video. I love you. Thank you so much to God, to all, and to God be the glory. <laughs> Thank you.